Ito yung makikita ninyo, Tagbilaran Public Market. Yung magandang araw sa ating lahat ngayon. Sa ngayon, uh, ipapasyal ko kayo at ipapakita ko sa inyo itong uh, Dao Public Market dito sa Bohol, sa Tagbilaran City. Yung papasukin natin ngayon. Isa po yung uh, public market. So ito yung makikita ninyo, uh, yung Island City Mall sa Tagbilaran City, Bohol. Yan, so dito yung public market na papasyalan natin ngayon. Yan. Yan, so nandito ako ngayon sa labas. Uh, tara, pasok na tayo guys. Tingnan natin yung loob ng public market dito sa Dao Tagbilaran, Bohol. Yan, so unang papasyalan natin is yung uh, mga furniture. Yan. Yung mga souvenir na makikita ninyo dito sa Dao Public Market. Yan. I love Bohol. Yan, ito yung uh, treasure sa Bohol. So dito mo yan mabibili sa kanilang public market, dito sa Dao Public Market sa Bohol. Yung mga magagandang mga souvenir na makikita ninyo dito. Mo ni Dao Public Market, sir. Oh. Ah, okay, sir. Dito yung uh, ipinapakita ko sa inyo is yung uh, souvenir dito sa Dao Public Market. Ngayon, papunta na doon sa mga fruits. Ayan. So ang atbang ani is yung Island City Mall sa Bohol. Ayan. So dito kayo makabili ng mga prutas. Ha? Yung loob ng public market dito sa Dao. Pasok tayo maya, unahin muna natin dito sa gilid. Ayan. Ayan.
Maraming prutas ang mabibili ninyo dito sa Dao Public Market sa Bohol. I love Tagbilaran. Ayan. Ayan, meron ding park dyan. Hindi pa tapos yung park dyan. Puntahan natin. Ayan. So yan. I love Tagbilaran. Asenso Pamor. So isa itong uh, plaza dito sa likuran ng public market dito sa Dao sa Tagbilaran. Ayan. Ayan. So meron ng mga bata na naglalaro dyan. Ayan. Pwede na pala dito. Ayan. Pasok na tayo sa loob. Uh, mainit ngayong araw dito sa Tagbilaran, Bohol. Kung bago ka pa lang dito, nakakapanood sa aking uh, video, huwag mo kalimutan na mag-click sa subscribe kung saan mo makikita sa baba sa video na ito para updated ka sa mga bago kong uh, upload at para magkaroon ka ng idea sa iba't ibang lugar na aking uh, ipinapakita. Pasok na tayo dito sa loob. Tayo dadaan. Ayan, kanilang public market. Ayan, so meron po ditong tinitinda ng mga gulay, uh, chapsoy, uh, pinakbit. Ay, so dito mga gulay, mga onions. Ayan.
Ayan, meron po mga isda, mga fresh na seafoods. Ayan, mga fresh. Ayan. So dito yan sa Dao Terminal Public Market. Ito yung makikita niyo mga isda. Ito yung mga seafoods. Ah, malaki na isda. Malaking isda.
Ina si amo anak.
So dito yan sa Dao Public Market. Makita ninyo yung mga isda. Uh, fresh yung mga isda dito. Ito mga daing. Hmm. Ito meron ding mga halo-halo, uh, salad, mga saging. Ito yung uh, building ng Dao Public Market sa Bohol, Tagbilaran, Bohol.
Ahorot lagi.
Um,
seven thousand nilang seven thousand nilang halin gani. Maura to kadali ra sila kay isang one hour ra. Lola ka kuyog ka kay hapit na ka mga anak. Ato panganak sa ila ka na ka.
so, dito yan sa Dao Public Market sa Bohol, Tagbilaran City. Yan, ang daming seafoods. Ito, ito yung makikita ninyo na seafoods, oh. Uy, ba ni?
Ginamos man eh? Pila?
Tayo sa labas. Meron din kayo makikita rito. Mga ukay-ukay. Uh-huh. Yung makikita nyo sa Dao Public Market. Maraming salamat sa inyong panonood ngayon dito sa Dao Public Market dito sa Bohol, Tagbilaran City. Kung bago ka pa lang dito nakakapanood ng aking uh, mga upload, huwag mong kalimutan na mag-subscribe. Kung saan mo man makikita yung subscribe button sa video na ito para updated ka sa mga bagong upload at magkaroon ka ng mga ideya sa mga lugar ng aking uh, ipinapakita para sa inyo. Thank you so much and see you next time on my next video.